Yo, what's up? <laughs> Ayan, good morning. Ah, ito yung ating gwapong ano, gwapong gwapong driver.
Di totoo yan.
Eh, kasama niya. Ano pangalan mo ya? <laughs> Ayan, so nakisabay ako sa ano sa truck papunta doon sa site. Ah, uh, ayan. Nandito kami ngayon sa ano, sa Riga, Legarda. Ayan. Ito sa Mendiola.
Oo.
Oh. So, today mga kamister, uh, September eight. Ayan. So, pasukan ng payroll. <laughs> Wow! Ayan, so bablog natin yung ano, yung biyahe natin sa ano, ngayon, ngayong umaga. Medyo traffic na. Ano oras na ba? nine?
Mag-aano, nine thirty.
ten thirty. Anong ano to? Yung highway na to?
Legarda.
Ayan, sa kasalukuyan pa namin binabaybay yung ano, Legarda Avenue papuntang Santa Mesa. At you can see mga kamister, nakikita nyo na traffic dito sa Legarda ngayong araw, ngayong umaga. Masikip talaga dito, no? Ito yung ano, ito yung mga nireklamo ng mga jeepney driver pag ano, pag nagbabiyahe sila.
Oo. Hindi kasi lalo, saka yung ano kasi, stoplight.
Oo.
Masyadong ano yung stoplight eh.
Ito yung laging sinasabi nila pagdating sa ano, grabe traffic talaga.
Pag nalinya ka pa ng kaliwa, huli ka pa.
<laughs>
Kaya kailangan dire sa kung saan papatungo, doon ka lang. Kasi may ginaano sila, i-inner lane dyan eh, oh.
Oo.
Pag ikaw napwesto ka sa kaliwa, tapos diretso ka, mahuhuli ka. Kaya medyo mahaba yung padiretso.
Eh lalo na itong dinadala mo ngayon sa lahat ng truck ni Bossing, ito yata pinakamalaki, no?
Papuntang Santa Mesa. Oo.
Oh, ito yung pinakamalaki mga kamister na truck sa kumpanya. Yung medyo nahirapan nga yung ibang driver, pero siyempre, ayan, kaya yun ng ating gwapong driver. Ah, dito na kami sa ano, paliko na kami dito sa ano yan? Figueroa Street dito sa may Chowking, ayan. Ano ito? Ah, Earnshaw yan, Earnshaw.
Uh, Enzo.
Yan. So ito ay papuntang Santa Mesa na. Kung didiretsuhin nyo ito mga kameste, papuntang ano ito, ah, Cubao, dire-diretso papuntang Pasig, ayan, pwedeng dumaan dito.
Ayan yung mga bus na biyaheng Cainta. Ayan, dito rin dumadaan yan. Sabi nga kanina ng driver, nung nagbabiyahe siya, taga ano, kakilala na halos namin dun yung mga driver. Itong L R T na to, nung hindi pa daw ginawa to, dami pa daw nila biyahe, dami nila pasahero.
Oo.
So naibsan yung pasahero nila nung nagawa na itong ano, L R T.
O kasi dati salo-salo na lahat nila na ano eh, sakay eh, mga pasahero eh.
Oh, dati daw yung biyahe niya, ano, ah, papuntang Divisoria.
Ngayon.
Eh, hindi na gaano daw kalakas yung biyahe mula sa Bacood.
Oo.
Kaya nag-ano na lang siya, Quiapo na lang para malapit na lang ano. So dito na po tayo sa Santa Misa, Mendiola, papuntang Nagtahan Bridge nito. Nagtahan ba? Tama?
Hindi.
Hindi pa no. Ayan ang ano to.
Mag, ano, magsaysay ata yan.
Oh, Magsaysay. Tapos dito na tayo sa ano, Arellano College University. Masikip talaga dito yung ano no?
Oo, sige.
Yung daanan.
Mga nakaabang pa yung mga ano.
Ayan, ah, uh, paahon tayo dito sa ano, sa tulay.
Gawa yung ano.
Ayan. Sa kulo, ano, ginagawa pala dito yung ano, nire-repair yung mga butas-butas. Oh, traffic papuntang ano, oh, Quiapo. Ayan, traffic. Hanggang dito sa tulay. Saka ito naman yung Lacson. Ayan. Dito sa, sa ano, stoplight. Ito naman ay papuntang ano yan, papuntang Pasay. Ayan. Makati. Dati dito yung ano, yung nilipat dito yung tawag dito S S. Iwan ko lang saan na ngayon yung S S. Dito yung dati, alam mo sa may footbridge.
Oo.
<clears throat> So dito sa may anong tawag dito? Sa Purisa.
Mga purisa.
Ayan, so hindi naman siya masyado ano, hindi naman masyado traffic ano. Pero sigurado mamayang hapon traffic dito.
Biyernes eh.
Oo. At saka bahain din ito mga kababayan no, yung area na to. Lagi itong baha pag ano, pag malakas ang ulan.
Ah, baka wala. Wala sigurong ano.
Oo. Nung nakaraan niya yung mga jeep doon na ano, hindi sila nagbiyahe dahil mataas ang tubig dito.
Oo.
Oo.
Ah, nilulubog pala talaga to.
Oo, bahain to.
Sabi nga nila, bago na nga yung drainage, binabaha pa. <laughs> Siyempre pag ano, mataas talaga yung level ng tubig, kahit na ano, wala nang ta- pagtatapunan eh, hindi natatakbo yun.
Oo.
So, nandito po tayo sa Pureza Station. <laughs> Ayan, Pureza Station yan sa ano, sa taas. Ayun nga pala, maraming maraming salamat sa mga new followers po natin, ano, ah, six, ah, seven thousand followers na po tayo. Wow! Thank you, thank you so much. At saka, siyempre, ah, baka naman masubscribe nyo yung ating YouTube channel. Yan, ah, para makatulong po tayo sa iba. Lalo na sa construction tayo, no? Marami tayong ma nakakasama na pwedeng maabutan ng tulong. At saka baka pwede naman pa-star. <laughs> Pa-star naman dyan. Ayan, kasalukuyan din itong ginagawa mga kamisteri yung highway na ito papuntang ano, ah, ito Santa, Santa Mesa.
Oo.
Ayan, ah, kung napansin nyo dito, kung say, kung maalala nyo yung area na ito, dati itong mataas, may paahon dito. Yung lupa, ganon. Pero tinanggal na nila. At na, oh, nakikita nyo po yung bakas ng ano, nung sa poste na yan.
Parang, parang yun yung tulay ata eh.
Yan po yung pantay ng lupa. At saka yung sheet pile na yan na bakal, yun po yung pantay ng lupa. So tinanggal po nila yan, naging ganito na siya. So ito ngayon, na, pwede nang madaanan kasi ginawa na nilang kalsada. Pero dati kasi ano ito, lupa talaga to, parang gabundok na ano, burol.
Oo.
Yan yung bakas na yung poste na yan, oh. Lupa po yan ang kanya, yung kalibel niyan. So inaayos na dito. Yan, ma pag natapos yan, maluwag na dito yung daanan.
Tulay, da, tulay dati yun, di ba? May tulay. Oh, parang ito yung may tulay dati.
Oo. Ano to? Ano to? Ah, uh, hindi ko maalala kung ano. Ay, hindi, paahon na daanan.
Pero, kaya nga may, may tulay dyan kasi yung ano sa, sa ilalim yung train.
Oo. Hindi, doon yung sa train. Ito dinaanan natin kanina.
Kaya nga. Oo. Yun yun eh, nasa ilalim yung train. Kaya pa tulay yun eh.
Oo, may daanan pala yon. Itong, itong street na to, na diretso yan sa ano, yung paahon.
Oo, tulay. Oo.
So, yun yung ginawa nila dyan. Ayun, sama namin kayo mga kamister ha, sa biyahe namin ngayon. Nandito na tayo sa Old Santa Mesa. Oo, sino nakakaalala sa ano, sa mga followers po natin dyan, nasa Saudi. Yan, mga O F W po natin. Ah, ito po yung mukha po ng Santa Mesa. Ayan, ah, papunta po tayo ng Bacood kasi yun yung site po natin.
Dito naman, hindi naman masyado mga traffic. Eh, alas diyes pa lang naman ngayon eh. Saka lipas na yung ano, yung rush hour kanina ng mga estudyante. Alas otso. Pagkatapos nyo ihatid to sa amin, papunta kayo ng Pasay?
Sa M. Roxas.
M. Roxas. Ah, doon sa tulay na ginagawa. Doon kayo maghahuli ngayon.
Oo, kasi kailangan, kailangan daw makakuha muna yung ano eh. Yung mga nandun, dali lang, sa, sa likod ng dinahuli yun eh.
Ah.
O dahil nga wala si, ano, si Pulpul. Kasak, si Pulpul, natrangkaso ata yun, kaya sakit.
Sino ba, sino ba operator ngayon doon? Ay. Paul, shout out sa'yo. Magpagaling ka na. Get well soon. Ang ano mo doon, yung project mo doon. <laughs> Ayan, yung may project kami dyan sa M. Roxas. Tulay naman yung ano doon, ginagawa nila. Ayan naman ang arko papuntang Quirino. Ayan, Zamora, Padre Faura, ah, Pandacan. Ayan.
O ba't ako Pandacan dyan?
Oo, papuntang Pandacan yun.
Kasya ba truck dyan?
Ay, hindi ko lang alam dun. Kasi ginagawa yung ano dun eh, yung tulay din.
Ah.
O kasi nung may project kami doon sa Pandacan, ginagawa yung ano, yung tulay. Pero hindi ko lang alam kasi medyo matagal-tagal na rin yon.
Ah. Parang hindi yata, bawal ata dyan.
Hindi pwede dyan. Eh, nagpapakot kami ng ano eh. Hindi, yun na yung inahakutan mo dati. Yung, yung ano, sa Pandacan.
Hindi, hindi naman nakakot sa Pandacan eh.
Ah, hindi ka ba nakakot?
Oo, nakakot ako sa ano, sa may Paco.
So, papasok na po tayo ng Lubiran, ano, uh, Street mga kamister, dito sa Santa Mesa.
Saan ang pinakalabas noon? Yung ano yung Pandacan na yun?
Faura. Pedro Gil.
Oh?
Oo, yun yun yung ano, yun yung taglusutan nun.
Pero dito wala, walang daan dito.
Dito naman paglabas mo, uh, akyat ka dyan sa tulay, tapos Kalentong yun eh. Tapos kanan ka, dire-diretso yun. Pedro Gil na yun.
Malayo.
Bumabalik ka pa ba? Dito?
Oo, oh, pa ako paganto eh.
Diyan ako dadaan sa may ano, sa may...
Eh di sakto lang kasi pag labas mo dyan mamaya, pag ikot mo, akyat ka sa tulay, tapos kanya, kanan ka, Imruas na yun, yun na yung site nyo eh.
Oh?
Oo, dyan.
Kala bawal, bawal truck yan eh.
Ayun lang.
Tuloy na yan, bawal.
Hindi ah, hindi bawal ng truck dyan.
Oh? Parang wala kasi ako nakikita ng truck na dumadaan eh.
Oo, pag dumaan, pag pumunta ka doon, kabila lang kami, nandito lang kami sa ano, sa tulay. So tamang kwentuhan lang mga kamister ko. <laughs> Siyempre pakita natin yung ating poging mga kasama dito. Oy! Shout out, shout out.
Shout out, shout out!
Ay, ang mga ano natin, malulupit na driver sa kumpanya. Pakilala ka naman, baka makahanap tayo ng ano.
Kung, pakilala ka mga makahanap ka ng ano ah.
Oo. Anong probinsya mo ya?
Iloilo.
Oy, shout out sa mga taga Iloilo dyan, mga Ilonggo. Ilonggo! Ayan, mga ano natin, mga kababayan natin dyan. Ayan. So nandito na kami mga mister sa ano, sa Loberan.
Ah, ng Bacood.
Tapos yung tulay na yan, Kalentong Bridge yan, dito na kami sa may Bacood. Papasok dito sa site po namin. Dire-diretso to mga kamister ha, wala tong ano, walang putol-putol to. Ayan o, Bacood. Ayan, yan yung tulay ng Kalentong. Yo, dito na kami. Ito ay Bacood Street. <laughs> Siguro <laughs> hindi niya naalala ako yung pasahero niya kanina. <laughs> Ayan, sinakyan ko kanina. Alright. <laughs> Sabi na, howling na naman sila. Uh, siyempre dapat mag-ano tayo eh, mag-rush tayo sa trabaho para hindi tayo magka-penalty. <laughs> Dito naman sa area nila, halos ang project dito box culvert. Yan po yung mga project nila dito.
Ibig sabihin ngayon palang inano to, no?
Oo.
May kanya-kanyang contractor din ata talaga may ano eh, no?
Ah, ito ano to, ah, isang ano din to, isang site din to na ginagawa pero tapos na yan. Yun sa amin, nandito sa susunod na street. Yung sa may ano na yan, sa may puno na yan ng mangga.
Nagkaroon tayo biglang vlog ngayon mga kamister. <laughs> Ayan, so ito na yung site namin mga kamister. Mamaniobra lang si driver para dun sa ano. Ayan, baba muna tayo. So, ayan na <laughs> mga kamister, nandito na nga ako, no. Kasabay ko yung ano, yung magdi-deliver ng panambak dito sa amin, yung truck. So, maniobra lang siya dun sa ano, sa unahan kasi papasok siya dito. So, yun yung project namin. Yun yung truck na maghati dito ng panambak. Yun ang mga mister, idadam na yung ano, panambak. Mga maniobra lang. Uy, may timba pa oh. <laughs> Napitpit yung timba. Okay, todo mo na. Wow! Okay, abante. Okay. Tapos.
Hey, parole.
So, ayan mga kamister, na idam na yung ano, panambak namin. At mainit na ngayon. Ayan. Ah, maraming maraming salamat kung inabot, inabot nyo na naman ulit yung ating video hanggang sa dulo. Yan, maraming maraming salamat. Thank you for watching mga kamister. Bye bye.